Amid the controversy involving the Philippine Drug Enforcement Agency, a former drug addict comes forward to share his experience with addiction.
Ha? K Z B D motherfuckers. Bitch, what? Why you fuck that? Tumitake na ng drugs mga bata, mga goons, nakablack, dala na yung glock, make it money. Sa street sila na naghari, para ma-fake mga police.
Double gang. Gumagamit
Check mate, lahat nakaplano, di matuss kaya laylo, umiilaw na yung red and blue, umiikot na sa town ha.
Get shit nangangamoy basura, madilim na kwarto tumuwad yung e'a nagiyang kasi gusto niya magpatira napasubo na yung bitch mo may tableta.
Mga G, mga bata, ginawa kong amo, pinagamit kaya sumunod agad sa amo. Kilo kilo gramo gramo umikot sa hood nyo. B N G, mga bata, ginawa kong tuso.
Fuck the police.
Bitch, what? Why you fuck that? Tumitake na ng drugs mga bata, mga goons, nakablack, dala na yung glock, make it money. Sa street sila na naghari, para ma-fake mga police.
Double gang. Gumagamit
Check mate, lahat nakaplano, di matuss kaya laylo, umiilaw na yung red and blue, umiikot na sa town ha.
Sa street, mga blues nagapari gang. Habang ako sumisindi lang ng palihim, biglang naamoy lahat sila napatingin. Hawak ko yung blunt shit, yung police biglang dumaan. Naka hundred shot, luma ka sa green. Di mo maluloko, puro gago kasama sa street. Pull up, pull up in your face, no motherfucking gang. Kaya mag-isa kahit walang kasama to na gang. Aha.
Utos ng amo, kilo-kilo gramo na sa bag. Dala ko Glock, puputok na to kung di ka good. Sa deal ko mga goons, pera na sa bag na mm. Puro kargado kakasama nga kasamang pool. Test drive, tamang hinala kala fake boom. Good shit, taas ang anit yun nagtag sa boom. Good deal, sa uulitin mga twelve boom. Tahimik lang, yeah. Yung abutan para di mato sa game ha.
Bitch, what? Why you fuck that? Tumitake na ng drugs mga bata, mga goons, nakablack, dala na yung glock, make it money. Sa street sila na naghari, para ma-fake mga police.
Double gang. Gumagamit
Check mate, lahat nakaplano, di matuss kaya laylo, umiilaw na yung red and blue, umiikot na sa town ha.
Uh-huh.
K P G, what the fuck, sinampal ko sa mukha mo.
Uh-huh.
Lumuhod ka sa'kin parang bitch ako yung amo.
Uh-huh.
J M T, C B D, shook, pati F G. Pasimuno na si Kelly G.
What the fuck?
Ang tunay na dugo ko dito white green. Lumakas sa hybrid, sumagad sa white shit. Alam mo yung gamit, dami pera bad bitch. Kung may utak kang sakim, papasok yung crime scene.